Ipinahayag niya na nakapasa si May sa pagsusulit, na naging sanhi ng pagkalito ni Jang Yak at tinanong ang dahilan sa likod nito. Ipinahayag ni Mayang Da na ang kasunsunduan ay simpleng mahawakan lang para makapasa. Itinuro ang punit na damit ni Jang Yak, na nagdulot ng pagkamangha sa lahat ng mag-aaral. Gulat na gulat na makita ito mismo, naisip ni Jung Yak na hindi niya napansin kung kailan nagawang lumapit ni May. Samantala, si Mayan inulit ang kanyang anunsyo, na nagsasaad na si May ay kwalipikadong ma-enroll sa akademya. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakahiga si May na walang malay sa infirmary kasama ang kanyang nag-uumapaw pa rin na chi sa kanyang mga ugat, maaaring nakakapinsala sa kanyang kalusugan at iba pa. Umupo sa tabi niya, hinawakan ni Mayang Da ang braso niya, hinihigop ang lahat ng sobrang chi sa katawan niya, pinagmamasdan ang chi na hinihigop niya mula sa katawan ng bata. Nagulat si Mayang Da, na sinasabing ito ay isang bagay na inaasahan niya. Lumapit si Jang Yak sa pintuan ng silid, humihingi ng pahintulot na makapasok, at pinayagan siyang makapasok sa silid. Nagtatanong siya tungkol sa kalagayan ng May, na inihayag ni Mayang ang lahat ng tama. Pagkarinig noon na siya ay patuloy na nakatayo ng tahimik, na naging sanhi ng pagkatanto na siya ay may isang bagay na kakaiba. Upang itanong bilang tugon, tinanong ni John Yak kung sinasadya ba niya yon at tinitingnan ang kanyang punit na damit. Pagkarinig sinabi ni Mayang Da na mukhang sigurado siya tungkol dito. Ang pagbabalik ni Mayang Da na si John Yak ay dumating sa punto ng pagtatanong kung bakit pumasa si May sa pamamagitan ng pagpunit ng kanyang mga damit sa kanyang sarili, na naging sanhi ni Mayang Da, na sabihin na hindi niya ito ginawa, dahil lamang sa gusto niyang marinig ang kanyang hindi malinaw na mga tugon. Si Jang Yap ay bumantong hininga na nagsasabi na naiintindihan niya ito. At lumingon kay May na tahimik na pinapanood siyang nakahiga buong gabi na walang malay. Samantala si Jonan Gang, ang ama ni May ay nakatanggap ng balita tungkol sa kanya, matagumpay na nakarating sa akademya at naturuan ni Mayang Da, na naging dahilan upang siya ay parehong nagulat at nasiyahan. Ang susunod na umaga si May ay nagkaroon ng malay, na nakabawi mula sa mga epekto ng labis na paggamit ng chi. Gayunpaman, sa sandaling imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya si Mayang Da na nakaupo sa tabi niya na may nakakatakot na ekspresyon sa kanyang mukha, nagtatanong kung siya ay ayos na. Nang makita ang kanyang mukha na parang multo ay maaaring bigla na lang nagulat at bumangon, nagpakawala ng sigaw, na naging sanhi ni Mayang Da at May na maging pare-parehong nagulat, narinig ang kanilang mga hiyawan. Tumatakbo si Jung Yak sa loob ng silid, nagtatanong kung ayos lang ang lahat at nakita niya si May at Mayang na nabigla. Napagtanto na nag-overreact siya, lumingon si Mayang na nagtatanong kung ano ang nararamdaman niya bilang tugon, sinabi ni May na ayos lang siya, nagtatanong kung bakit siya naroroon.
Mga alaala na malamang na nakalimutan niya, si Mayang Da ay nagtanong kung ano ang huling bagay na naaalala niya. Bilang tugon, ni May nagsasaad na sinusubukan niyang ipilit ang kanyang sarili sa kanyang mga limitasyon dahil hindi niya kayang mabaigo at pagkatapos ay sinusubukang alalahanin ang susunod na nangyari, ngunit ay hindi matandaan na sa pagtingin sa kanyang nalilitong mga ekspresyon, sinabi ni May na wala siyang natatandaan, dahilan upang makaramdam siya ng kaunting kahihiyan. Ipinaalala ni Mayang Da, na nagsasabi sa kanya na siya ay nakapasa sa pagsusulit na naging dahilan upang mabigla si May. Sinabi ni Mayang na tila bumuti na ang pakiramdam niya at dapat niyang samahan silang pumunta at batiin ang iba pang miyembro ng kanyang klase. Pagkaraan ng ilang oras sa silid ng pagsasanay ng Snake Group, lahat ng apat na kasamahan niya sa kaklase ay nakatayo na naghihintay sa kanilang mga instruktor na dumating. Noon lang napansin ni Bo Morong ang kanyang mga instruktor na paparating sa training ground kasama si May. Paglapit sa kanila ni May mabilis na sumama sa kanyang mga kaklase sa pila. Habang si Mayan, sinabi na silang lima ay magiging miyembro ng grupo ng ahas mula ngayon, sinabi niya na kahit anong kahirapan ang kanilang kaharapan, kailangan nilang magpatuloy at tuparin ang kanilang misyon. Ang marinig ang salitang misyon ay maaaring magbahagi ng kanyang pagkalito, habang si Mayan, na napagtatanto na ginamit niya ang maling terminolohiya, ay nagpaliwanag na ang ibig niyang sabihin. Ang kanilang aralin, sinabi ni Mayongdong na kailangan nilang pumili ng isang pinuno sa kanilang mga sarili, na naging dahilan upang sila ay magulat. Ipinaliwanag ni Mayang Da na ang pinuno ng grupo ang siyang mamamahala sa pagtulong, pati na rin ang pamumuno sa grupo at hindi niya pipiliin kapag narinig niya na nagtanong si Bo Moron kung paano pipiliin ang pinuno sa kasong iyon bilang tugon sa sinabi ng guro na kailangan nilang pumili ng isa sa kanilang sarili. Sinabi niya sa kanila na suriin ang isa't isa sa loob ng isang buwan sa pamamagitan ng pagdalo sa mga susunod na klase at itanong kung mukhang hindi masaya sa kanilang narinig. Habang si Boom ay naaalala ang araw na siya ay nagsasanay ng husto at nagpapakita ng mahusay na mga galaw ng espada sa kanyang tirahan at nang mapanood iyon, sinabi ng kanyang ama na ito ay mahusay, dahilan upang yumuko upang magpasalamat sa kanya para sa papuri. Gayunpaman, sinabi ng kanyang ama na upang maging susunod na pinuno ng pamilya, hindi siya dapat makontento sa kanyang kasalukuyang antas ng kasanayan, na nagsasabi na dapat siyang maging isang henyo sa mata ng publiko. Sinabi ng kanyang ama na ang kanyang kasalukuyang mga kasanayan ay isang kahihiyan lamang para sa kanilang mahusay na pamilya, na kinikilala na si Bomorong ay nangako sa kanyang ama na subukan ang kanyang makakaya at italaga ang kanyang sarili sa pagiging susunod na pinuno ng alyansa. Na nagmumungkahi na pumunta siya sa White Military Academy at patunayan ang kanyang mga kakayahan.
Sinabi ng kanyang ama na ang kanilang pamilya ay dapat na maging hedgeman, na naaalala na kapwa iniisip na ang pagiging pinuno ng Snake Group ang kanyang unang milestone patungo sa kanyang motibo. Samantala, iniisip ni May na kung siya ay maging pinuno ay makikilala man lang siya ng kanyang kapatid, habang ang tatlo pang estudyante ay nananatiling tahimik na walang balak na maging pinuno, na nagsasabi na oras na para magsimula ang unang klase, silang limang ay bibigyan sila ng maliliit na pouch. Ayon kay Mayang Da, isinasaad na ang mga bag na ito ay naglalaman ng mahahalagang bagay, na nagsasabi na kung titingnan nila ang loob ng bag, sila ay makakakuha ng pinakamababa. Itinuro ng guro ang bundok sa likuran niya, na sinasabi sa kanila na umakyat doon at ibalik ang bag sa parehong kondisyon. Ipinahayag niya na ang taong mauuna ay makakatanggap ng pinakamataas na marka, na nagtuturo sa kanila na umalis sa loob ng tatlumpung minuto. Habang si Mayang Da ay nagsasabi sa kanila na mag-ingat sa mga panganib sa kanilang paglalakbay upang magkaroon ng kamalayan. Dahilan upang dinadala siya ni Jung Yak. Habang ang lahat ng mga mag-aaral ay nagsimulang sumugod patungo sa Mountain Peak, pinapanood ang iba na tumatakbo ng napakabilis. Si May ay nagpupumilit na makasabay sa kanila, nagtataka kung sila ba ay kapareho lang ng edad at nabigla kung isasaalang-alang ang agwat ng mga kasanayan sa pagitan nila ni Boom Morong. Sino ang nangunguna? Lahat sila ay umabot sa isang lugar kung saan biglang sumulpot ang mga stake mula sa lupa, dahilan upang mapagtanto niya na ito ay isang bitag. Gamit ang kanyang chi, pinagpira-piraso niya ang lahat ng stake na iyon, iniisip na madali niyang makakayanan ang gayong mga bitag gamit ang kanyang kapangyarihan. Kaya't patuloy niyang sinisira ang lahat ng mga bitag sa kanyang daan at nagpapatuloy pasulong. Sa kaparehong kasanayan, sinisira ng Main Jago at P O one ang lahat ng mga bitag na kanilang harapan. Habang si Rayong na medyo kinakabahan, ay nagtatago sa likod ng mga puno, naghihintay na pasimpleng sumunod sa kanila. At ganoon din ang pag-abot sa lugar ilang oras pagkatapos nila, ay maaaring isang sorpresa na makita ang lahat ng mga bitag na nawasak at nagtataka kung ginawa iyon ng kanyang mga kasamahan. Isinasaalang-alang ang antas ng kakayahan ng kanyang mga kasamahan, iniisip niya kung dapat ba siyang sumuko sa posisyon ng pinuno pagkaraan ng ilang oras. Bumalik si Bomorong sa kubo kung saan naghihintay ang kanyang mga instruktor, na nagsasabi na siya ay bumalik mula sa tuktok ng bundok, isinasaalang-alang iyon na maaga pa para siya ay bumalik. Medyo nataranta si Jung Yak, habang sinasabihan siya ni Mayang Da na buksan ang bag na hawak niya. Pagsunod, binuksan niya ang bag na may pagkamausisa, ngunit sa sandaling tumingin siya sa loob ng kanyang ekspresyon, puno ng kumpiyansa na napalitan ng pagkabigla, pagkabigla ng tumingin sa loob ng bag, nakita ni Bomrang ang isang patay na maya na nakahiga sa loob. Samantala, bumalik din sina Main Jago, P O one, at Ian Rayong at nataranta nang makita ang kanyang walang ekspresyon.
Tinatawagan silang lahat ni Mayang Da na nagbibigay sa kanila ng parehong mga tagubilin para sa pagbubukas ng kanilang mga bag, dahilan upang sila ay magulat na may mga maya sa loob na buhay, ngunit walang malay. Makalipas ang ilang sandali si May ay nakarating sa lugar. Disappointed na siya ang huling dumating at nagtanong kung dapat din ba niyang buksan ang bag. At ang paghahanap ng maya sa kanyang bag pati na rin si May ay nalilito. Nagtataka kung bakit hindi ito gumagalaw at ipinapakita ang kanyang bag kay Mayang Da, gamit ang kanyang kakayahan sa acupuncture. Nagising ni Mayang Da ang maya at lumipad sa langit, na humahantong sa pagtataka ni May, na tumatawag sa kanya. Sinimulan siyang kutsain Main Jago sa pagiging pinakamabagal, dahilan upang makaramdam siya ng kaunting kahihiyan. Napagtantong ang kanya lamang sparrow ang namatay sa daan. Kaya't si Bo Marong ay napaatras ng isang hakbang mula sa iba pa niyang mga kasama nakaramdam ng nalilito pagdating sa kanyang bag. Sinabi ni Mayang Da na sinabi na niya sa kanila na mayroong isang mahalagang bagay sa loob ng bag, dahilan upang itanong niya kung ang maya ay isang mahalagang bagay. Bilang tugon, ipinaliwanag ng Gura na ang kanilang mga bag ay hindi lamang isang ibon, ngunit sa panimula ay tatayo sila bilang isang lifeguard, kaya't sa panimula. Sinabi niya na ang ang tanging bagay na naghihiwalay sa pangkat ng hustisya mula sa masamang pangkat o kulto ng demonyo ay ang kagustuhang protektahan ang buhay. Kaya naman, inihayag niya na bagamat si Bo Morong ang unang nakabalik. Namatay naman ang kanyang ebon sa daan, siya ang makakakuha ng pinakamababang marka. Dahil doon, bumaling siya kay May, na nagsasabi na siya ay huling dumating ngunit matagumpay na naprotektahan ang ebon. Gayunpaman, sa kabila nito, binibigyan niya rin siya ng pinakamababang marka, na naging sanhi ng pagkalito niya. Habang si Mayang Da ay nagdeklara ng pinakamataas na marka ay si Main Jago at ang pumapangalawa ay si P O one. Habang siya ay nag-aanunsyo ng mga posisyon si Boom Morong ay labis na nadismaya sa resulta ng nangyari. Nagsisimulang maglakad palayo na pinapanood siya. Tinawag siya ni Jang Jok, nagtatanong kung saan siya pupunta sa oras ng klase. Ngunit si Mayang Da ay nagbabawal sa kanya na pigilan siya, na nagsasabi na kailangan niya ng ilang oras upang magnilay-nilay. Pagkatapos nito, binibigyan niya ng pahinga ang lahat ng mga mag-aaral na nagsasabi na muli silang magsisimula ng kanilang klase sa hapon. Sa oras ng pahinga, ang lahat sa apat na magkaklase ay magkakasamang nakaupo, nakaupo sa tabi ni P O one. Pinagmamasdan siya ni May, ipinikit ang kanyang mga mata habang nakaupo nagdarasal na parang manggagamot, at si May ay sinusubukang kausapin siya. Sinabi niya na siya ay tila isang alagad ng Shaolin sect na nagtatanong ng kanyang pangalan. Ngunit hindi sumasagot si P O one sa kahit anong tanong. Matapos subukang makipag-usap sa kanya sa loob ng ilang oras ay maaaring tumahimik, iniisip na tila ayaw niyang makipag-usap.
Habang pinapanood ang kanyang mga ekspresyon, naglabas si P O one Nanogram isang tala-arawan at nagsimulang magsulat ng isang bagay, na ipinapakita sa kanya ang tala. Ipinaalam sa kanya ni P O one na siya ay nagsasanay ng agham ayon sa tagubilin ng kanyang punong monghe na si May, ay medyo nalilito at pagkatapos ay huminto sa pag-istorbo sa kanya. Sa sandaling iyon ay nagsimula nilang marinig ang mga tinig ng isang tao na humihingi ng tulong nagtatanong kung gaano kalayo ang kailangan nilang pumunta sa pagsunod doon. Dalawang bata na miyembro ng grupo ng Boar ang biglang sumulpot mula sa likod ng mga puno, nag-iisip kung ito ba ang training ground na nakalaan sa ibang team. Nang makita nila si May na nakaupo sa gitna ng mga mag-aaral. Ang isa sa kanila ay nagulat at lumapit sa kanya at nagtanong kung ano ang kanyang ginagawa doon. Na kinikilala siya bilang Wizu Tang, isa sa mga disipulo ng limang dakilang pamilya ay maaaring magulat din. Naaalala niya na ang pamilyang kinabibilangan niya ay itinuturing na pinakatanyag dahil sa kanilang kapangyarihan at may napakalapit na pagkakahawig sa masamang Paksayon. Nagtataka kung ang isang mahinang individual na tulad ay may naka-enroll sa White Military Academy. Nagtanong si Weizo kung saang grupo siya bahagi bilang tugon, ihayag ni May na ito ang grupo ng ahas. Na dahilan upang masabi na ang grupong ito ay tila napakababa sa mga pamantayan na tinanggap ang isang individual na tulad niya na nangungutya sa kanya. Nagtatanong nga sila kung ginamit niya ang kapangyarihan ng kanyang pamilya para makapasok sa akademya, dahilan para maisip ni May na si Wizutan mismo ang talagang gumagamit ng pangalan ng kanyang pamilya sa kanyang kalamangan. Habang si P O one ay nalilito nang marinig ang kanilang mga pahayag. Habang si Jaga, na hinahayaan lang na tila walang pakialam sa kanila, subalit nagwakas ang pagtitimpi ni Jaga, nagalit at bumangon na nagtanong kung bakit sila nagsasalita ng ganoong kalokohan, nang makita siya, na ipinahayag ni Wizu ang kanyang pagtataka nang makita siya sa parehong koponan. Habang sinasabi niya sa kanya ni Jaga na wala siyang pakialam at umalis sa kanilang training ground.